Yan. Part 2. Guys, night routine. Yan. Yan. Naayos ko ko. Yan. May kaklase ang naging kaibigan ko. Mahilig kami dito. Gusto ko talaga sila makita. Yung voice actor lang. Yan. Yan siya, guys. Yan. Nag-subscribe na pala kaklase ko. Kaibigan ko pa, guys. Sa totoo lang, magkaibigan kami. Nung simula pa lang kami nagkita. Patapos na ako. Dalawa na lang ibabalik ko kamay ko. Yan. Yung detention slip. Yan. Aayusin ko na lang itong kama ko. Yan guys. Sandali. Kailangan ko ayusin itong gusto ko yung mga guys. Parang ganito. Mamaya, o kaya bukas, mag-Q&A ako. Isip kayo ng tanong para anuhin ko. Mag-isip na kayo ng tanong ngayon. Yan. Isip na kayo kasi bukas na ako mag-Q&A. O kaya sa Sunday. Ay, bukas na lang para mas maganda. Sorry guys, natawa ko kayo. Yan guys. Oopsie. Yan. Bye! Hindi na ako magpa-part 3 kasi tapos na. Yan. Check muna tayo. Fit check. Kuromi. Kuromi. Pantulog. Ayun. Bye!